Alright, mga gandang gabi po sa inyo lahat. So, hintayin lang po natin si Ryan sa ating pong Google Meet. At nakahanda na po yung ating topic ngayon. Ano ho? At sana pumasok po siya. <laughs> At siya po yung nagbigay ng ganitong topic, ano, mga kapatid. So, yan po ang ating, yan, hinihintay lang po natin sa Google Meet si Ryan. Okay, magandang gabi po sa inyo lahat.
So, salamat po sa walo na naka-intune sa ating channel. So, si Ryan, iniintay lang po natin na makapasok. Okay, so hanggang tayo nag-i-intro, ito po yung ating topic ngayon, Juan 3:3 hanggang 8. You must be born again. So, yan po. Napakaganda nito kasi marami talaga po na hindi pa nakakaintindi o nakakaunawa. Ano? Pero salamat sa mga ganitong pagkakataon na tayo nagbibigay po ng talakayan. Bagamat ito'y na-discuss na natin, pero mayroon pong isa pang maganda po yung ganito na kung saan ay humihingi po ng ganitong pagkakataon na mapag-usapan, i-discuss. Ano ho? So, discussion po tayo. Okay, magandang gabi po sa lahat. May Amado, Romeo Manunga. So, magandang gabi po. Okay, so hinintay lang po natin si Ryan. Baka handa na rin po siya kasi anong oras na po ba dyan sa Pilipinas? So, intay-intay lang po tayo ng konti. Hintayin natin si Ryan sa ganitong pagkakataon na tayo po ay mapag-aralan po natin ito. Ano? Pag sinabing you must be born again, kailangan talaga nating tawag dito, maipanganak na muli. Ano? So, narinig ba ang boses ko? Malakas ba ang background? <laughs> Hinaan natin ang background. Okay. O 7:11. So, nag-adjust pala ng oras. Nagbigay ako kanina ay 6 p.m. Kala ko po ay kasi ina-adjust ko yung oras dito. Kala ko 6 na oras, 7 oras nga pala. Nag-adjust pala ng oras dito sa lugar namin. Anyway, so ngayon ay intay-intay lang po natin. So ngayon, pag-aralan nga natin ito. At basahin natin sa kasulatan itong magiging topic natin, no? At si Ryan po nagbigay nitong ating mga mapapag-aralan ngayon. Ano? Maganda naman to. Okay daw po ang boses. Okay, salamat. At nakakarating dyan yung boses ko. So, yung background po ba malakas? So, first time natin maglagay ng background.
Okay, bago ko po basahin ito, no? Kasi iniintay ko dito sa ating live chat kung nakapasok na po ba siya. Hindi ko lang baka mamaya pang alas 9, ano? <laughs> Okay. So, alas 7 na pala, o, 2 oras pa. So, magbibigay lang ako ng kahit 30 minutes kung hindi pa siya papasok. Babalik ulit tayo, no? So, dahil nag-intro na tayo, nais kong basahin itong talatang ito, no? So, mga kapatid, nais kong mag-intro muna sa ganitong pong pag-aaral. Kasi dito sa ating magiging topic po, talagang ang ini-emphasize po dito ay ipanganak na muli. Alam naman natin, pag naipanganak ka na, hindi ka naman pwedeng ipanganak na muli, ano, di ba? <laughs> So, hindi po yan sa pangunawang literal. Ang ating, okay, medyo daw malakas ang background. Okay na po ba? So, tama na po yung ganyang background. Okay. Alam niyo po, pag sinabing ipanganak na muli, no? At ito yung ini-emphasize sa verse 7. Puntahan muna natin yung verse 7. Kasi ito yung pinaka key verse na pag-uusapan po natin, ano? Huwag kang magtaka sa aking sinabi sa iyo, kinakailangan ngang kayo'y ipanganak na muli. Ito, parang ini-emphasize sa ano, general ba yan? Para ba yan sa mga Hudyo lamang? Kasi kausap niya yung Pariseo, eh, di ba? Kaya ho dito, maintindihan natin, kasi po nakipag-usap si Nicodemo. Puntahan natin yung pag-uusap na ito, no? Puntahan natin yung verse 9. Sumagot si Nicodemo at sa kanya sinabi, paano mangyayari ang mga bagay na ito? O kaya nagtataka si Nicodemo, no? Papanganak ang muli? Di ba? Eh, mahirap naman mangyari yon. Eh, kasi pre, pag ikaw ay ano na, naipanganak na, hindi ka na para ibalik pa uli sa sinapupunan para maging sanggol ka, no? Okay, wala po yata si Ryan. Baka, ano ha? So, nangangaral po si Jesus. Okay. So, dito ating iintindihin at meron pong ibang bagay na maunawaan po natin ng mga bagay na yan. Tanda po natin, si Nicodemo ay isang Pariseo. Ano ho? Tanda, basahin natin, no?
Sa verse 10, sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, ikaw ang guro ng Israel. Ano? Guro ng Israel, sino? Si Nicodemo. Ibig sabihin pag guro, alam mo yung mga pamaraan ng kautusan. O, di ba? Maging pamaraan ng Diyos. O, kaya bakit ini-emphasize ni Jesus na si Nicodemo ay isang guro ng Israel? Sabi pa ni Jesus, at hindi mo naunawaan ang mga bagay na ito. O, di ba? Hindi naunawaan ni Nicodemo patungkol doon sa kapanganakan. Mabalikan po natin yung verse 7. Kaya inunahan na ni Jesus, huwag kang magtaka ang sasabihin ko sa iyo. Kaya na kailangan ngang kayo'y ipanganak na muli. Ito yung na-discuss ko na po, no? <laughs> Na-discuss ko na yan na kung saan na may ibang pagkahulugan pala. Two kinds of baptism daw yan. Eh, binabaybay naman natin, wala naman tayong nakakitang binautismo ang pagtuturo dyan, kundi kapanganakang muli, di ba? Yan. Yung kapanganakan ng ating uunawain. O, di ba? Na-discuss ko na po yan itong mga huling video natin. Doon sa mga bago po na napapadaan. So, hindi po tayo nahuhuli sa balita. No? Kaya kayo po, kung kayo po ay ngayon lang nakapadaan, pwede niyong balikan po yung ating natalakay patungkol po dito sa born again. Yan. May mga title po yan at puntahan po ninyo. At may iba't iba talaga ang pagkahulugan, pagpapaliwanag. So dito talaga ang ating ini-emphasize yung ipanganak na muli. Okay? So, naka 2 minutes na tayo at nagwa-warning na po yung ating Google Meet at wala pa si Ryan. At iyan po ay sinabi niya, hindi naman kami nagka-ayos kung anong oras. Pero iyan nga po, ay binibigyan lang natin ng ano. Okay? So, intay-intay lang po tayo ng mga ilang minuto pa. Kasi maganda yung sa kanya magmula yung ating magiging topic.
Okay mga kapatid, balik po tayo. Kumuha lang ako ng tubig. Eh, medyo mahaba yata itong ating talakayan. So, pinaghandaan ko po itong binigay niyang talata. Ano? Kasi kung babaybayin natin yan, so siya magtatapik ng 3 hanggang 8 na verses. So, nung itinuloy natin sa 9, para maintindihan natin, ipinaunawa ito kay Nicodemo na isang guro. Ano ho? Sabi dito sa verse 10, guro. Sa ibang salin ay, yan. Sumagot si Jesus, isa kang tanyag. Pag sinabing tanyag, abay, kilalang kilala. Tagapagturo sa Israel. Pero hindi mo ito alam. Ano? Anong sabi po ni Jesus? Sinasabi ko sa iyo ang totoo, ipinapahayag namin ang nalalaman at nasaksihan namin, ngunit hindi ninyo tinatanggap. Napansin mo ba ninyo, no? Ito, Pariseo nito, alam niya. Katulad ni Apostol Pablo, alam niya yung mga kautusan. Bakit pa sabi ni Jesus, bakit hindi niyo alam? O, di ba? O ngayon, tuloy natin para maintindihan natin, si Jesu Kristo magpapaliwanag patungkol diyan sa ipanganak na muli. Tuloy natin sa verse 12. Kung hindi kayo maniniwala sa mga sinasabi ko tungkol sa mga bagay dito sa mundo, paano pa kaya kayo maniniwala sa mga sasabihin ko tungkol sa mga bagay sa langit? So, magandang impormasyon ito, no? Yung palang mga mensahe na ibinibigay ni Kristo ay panlangit, hindi pangmundo. O, malinaw po ba? <laughs> Yan ang tandaan natin. Itong mga bagay na pinag-aaralan natin ay mga bagay na pang-espiritual, na panlangit. Hindi kukupas, hindi maglalaho, mananatili. Okay? Naniniwala po ba kayo? Naniniwala po ba kayo ang katuruan ni Kristo ay mga bagay na panlangit? Do you believe? Naniniwala ba kayo? Yes or no? Pakisagot po.
Yan. So dito, para maintindihan natin, no? Tuloy natin sa 13. Walang sino mang nakapunta sa langit maliban sa akin na anak ng tao na nagmula sa langit. Ibig sabihin, siya lang ang pwede magpahayag kung anong meron sa langit. Kaya napakaganda pala ng meron sa langit, ano? Yung iba, gusto yata mag-stay dito sa mundo. <laughs> May nagtuturo, ang mamanahin daw. O, di ba? Yung mamanahin daw nila, yung mundong ito, eh. And ayaw nilang manahin yung sinasabi ni Kristo doon sa langit. Di ba sabi ni Kristo, ako'y babalik, ipaghahanda ko kayo ng aking... O, di puntahan natin, Juan chapter 14, verse 2. Yan. Sabi dito, no? Puntahan natin. Sa tahanan ng aking ama, maraming silid. Pupunta ako roon para ipaghanda kayo ng lugar. Hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo. Ano yung gagawin po niya? So babalik siya sa langit, paghahanda pala muna. Sino? Yung mga tatanggap ng kaligtasan. Bakit? Pagpunta niya ng langit, ay hindi para ikaw maghanap pa ng lugar, kundi meron ka ng lugar para sa'yo. O, di ba? Kaya nga sabi ni Kristo sa 3, kapag naroon na ako, yan, bumalik sa, di ba, si Kristo naroon ngayon eh. Naghahanda ng kalalagyan mo o kalalagyan ko ng mga taong susunod sa paraan ni Kristo. Kaya kapag hindi sa kaparaanan ni Kristo ang iyong sinusunod, ay wala kang lugar doon sa langit. <laughs> Yan ang tandaan po ninyo. Kaya sabi ni Kristo, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako naroon, naroon din kayo. Di ba? Nasaan ba si Kristo? Nasa lupa ba ngayon? Di ba't wala? Naroon sa piling ng Ama, naghahanda. Ay dapat naghahanda rin tayo sa pagbabalik ni Kristo. Eh katulad dito, nag-aaral lang tayo. Eh kung madatnan ka, wala kang alam. Wala kang alam sa aral ni Kristo. Anong dadatnan sa iyo? Kaya dapat mag-aral po tayo. Yan, malinaw po yan. Ano? Sa pagbabalik niya, babalikan niya. Sino yung mga babalikan?
Ay dapat natin malaman kung ano yung daan. Kaya nga sabi ni Kristo, at alam ninyo ang daan papunta sa pupuntahan ko. Ay paano natin malalaman yung pupuntahan ni Jesus? O sabi nga ni Jesus, alam. E di alamin natin. Kaya dito, kung itutuloy natin, nagtanong ang mga alagad, katulad ni Tomas, nagtanong. Sinabi ni Tomas sa kanya, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. O, di ba? Hindi pa alam pala ni Tomas kung saan pupunta. Kilala niyo ba si Tomas? <laughs> Kung kilala niyo si Tomas, eh yan. Mas maganda yung mga taong ganito na nagdududa, nag-aalinlangan. Okay po ba? So, okay, wala pa ho si Ryan. Balik tayo mamaya. Kasi dito, kasi tapusin ko lang ito para meron kayong napulot kahit kaunting oras. Ano? Kasi mag-a-upload ako ng isang topic na may nagtanong sa akin. Kaya yun na lang sana panoorin ninyo pagkatapos nito kasi wala pa si Ryan. Balik ako ng 9 o'clock to 10. Ano ho? Diyan sa Pilipinas kasi wala si Ryan. So tapusin natin ito para alam natin. Ayan. Kaya sabi ni Jesus, walang ibang daan kundi si Jesus. Ako ang daan at katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kung hindi sa pamagitan ko. Yan ang sabi ni Jesus. Kaya dapat ang aral mo na mapapakinggan mo galing kay Kristo. Tanda mo, wala akong itinuturong galing sa akin. Lahat binabasa ko, inaalam natin, inuunawa. Kaya po ako'y nagre-react minsan sa iba, ay makapaniwala kayo doon sa maling aral, ay may liligaw kayo, hindi pala aral ni Kristo. Okay? So hanggang sa muli, mga kapatid, balikan ko po kayo ng mga 9 o'clock. Antay-antay lang po tayo, no? So God bless you po sa inyo lahat. Magandang gabi dyan sa Pilipinas.